Biruin mo nga naman talaga ang pagkakataon, no? Napakaganda talaga ng pagkakataon to nung pumasok ako sa kwarto ng pamangkin ko.
In
Iniwan ng nanay at tatay nila sa pangangalaga ko ang anak nila. Hindi ko naman kasi akalain na sobrang himbing na sa pagkakatulog itong napaka-cute kong pamangkin na si Tim Tim ala J K. So pagkakataon ko na para samantalahin ang isang napakagandang pagkakataon. Ang papakin ng halik at amoy-amoy ng kilikili ng aking napaka-cute na pamangkin. Yung kiss ka ng kiss at walang kapalag-palag, naku naman. Sana naman sa ginagawa ko ay hindi siya agad magising.
Sana dahil
Dahil pag nagising to, naku, sigurado ko, iiyak to ng iiyak dahil wala ang nanay tatay niya. At dahil napakalalim nga naman talaga ng tulog ng napaka-cute kong pamangkin, pinugpog ko na talaga siya ng halik.
naku
Naku naman, nakakagigil kaya ang ganitong bata.
sa.
Sorry, Tim Tim, hindi ka na amoy baby, amoy laway ka na. Love you.